Nadarang na naman daw ang jowa mo. Bilis-bilis maakit. Ang utak at mata ay napupunta sa ibaba kapag nakakakita ng magandang dalaga. Ganyan talaga yung mga ganyan. Mga lalaking yan. Ay nako. Meron nga yung ano ah, trend. Trend ba ang tawag? Malalaman mo raw na malaki ang possibility na cheater ang jowa mo kapag meron siyang wandering eyes. Ito yung tipo na magkasama kayo or hindi, eh hindi mapakali yung mata niya kung saan-saan at kung kani-kanino siya tumitingin. Hindi napipirme ang mata niya lalo na kapag may mga babae sa gilid, sa paligid. Gilid. <laughs> Ang katabi mo na nakatitig pa sa iba. Dun pa lang kasi mga Yespren, makikita nyo na yung respeto. Hello! Nandito ako. O dapat ang pinakamaganda sa paningin mo, sumunod sa nanay mo. Dalas yung mga ganyang klase ng lalaki, nabibigyan ng opportunity mag-cheat, igagrab nila. Tandaan mo tong sinasabi ko. Pag ako mali, bibigyan kita twenty. Tapos sasabihin nila, eh, lalaki lang ako.
Mahina at may pangangailangan.
Mukha mo. Ikaw lang ba tao sa mundo? <laughs>
Napayes ka ba sa napanood mo, Yespren?
Alam mo na ang gagawin mo, ha?
Hit like and subscribe.
And click the notification bell para ma-update ka namin. Kung gusto mo, mag-comment ka pa! Hindi ka namin iisnabin. Go Yespren!